Ronda Balita, ang programang nagpapabatid sa mga kaganapan sa kapaligiran. Ronda Balita, mga isyu sa bayan at lalawigan. Tututukan. Ronda Balita. Tinatalakay ang mga isyu sa kabuhayan sa lipunan. Ronda Balita.
Okay, magandang hapon po, mga karonda. Andito po tayo ngayon sa opisina ni Chairwoman Bai Aliyah Bidua na kung saan atin pong himay-himayin ang mga issue na kung saan malaki po ang naging dagok sa kanyang buhay. Chairwoman, una-una pong katanungan, ano, gaano po katotoo ang pinagsasabi ng mga taong nag-complain sa'yo sa Raffy Tulfo in Action na tinataguan mo daw sila at hindi mo sila pinapansin at hindi mo sila kinakausap? Gaano po ito katotoo, Chairwoman?
Si Amira Manidto, pumunta ng barangay gabi. Ang nag-inform lang sa akin ay si Imam Tox Ali, nag-text siya na nandito ang asawa ni Raven. Pero hindi ko yun nabasa, ma'am. Hindi ko na-open ang cellphone ko kasi busy ako. After 2 days yata, sinamahan sila ni Imam, kinausap ako regarding sa, hindi naman ang utang yan eh. Ang pera na yan ay galing sa Saudi nung nasa abroad si Amira Manidto. Ipinadala sa anak ko 5,000 para sa reservation ng tuktok. 20K pang down payment. Kaso nga lang, urong-sulong si Amira Manidto. Baback out yung pera kaysa raw gagamitin ng asawa niya pang shabu yung pera, ay igagamitin sa pambabae kung nagkaroon ng tuktok, yung kita ng tuktok. Kaya nalito na rin yung anak ko. Hindi ho yan utang. Na katulad ng isinumbong niya kay Raffy Tulfo na niloko siya, pinaghirapan niya yung pera, muntik na sila magkahiwalay. Eh dati naman sila hiwalay na eh. Dahil laging nag-aaway. Kesyo yung babae, pupunta ng barangay, magsusumbong na binubugbog ni Rabin. Kaya nagsiselos daw. Pupunta naman yung si Rabin sa akin na nag-away na naman sila kay panay selos ni Amira. So, bandang huli, hindi ko na yung pinapansin yung mga sumbong nila kasi kinabukasan makita ko, nagkasama naman sila. Sabi ko, nadadamay lang ako sa away nila na away bati. So, itong babae, nag-abroad. Yun na yung nagkaroon sila ng transaction sa anak ko. Regarding naman, ma'am, sa sinasabi niyang pinagtataguan. Ma'am, nung pumunta sa kantin ko, sa restaurant ko, ma'am, pinakain ko. Kinausap ko, inayos kami ni Imam Tox. Sabi ni Imam Tox, kung papayagan niyo ako na aayusin ko itong problema niyo, di Mamagitan ako sa inyong dalawa. So, ang naayos ni Ma'am Tox, eh, babayaran ng kalahati. Sumagot ako, ma'am, na pasalamat ka, babayaran ko yan. Pinahiya mo na kami sa social media kay Buringa Mama na dinawit mo ang pangalan ko na wala ho akong kaalam-alam dyan, ma'am. Si Rabin man ito, ma'am, naging bodyguard ko noong 2020. Lockdown yun. Sa akin niya sila, ma'am. Akong tumulong sa kanila. 2021, naging 2022 yata yun. Binigyan ko ng hanap buhay. Naging parking attendant ko. Tapos, ma'am, di ko sukat akalain na kaya nila ako ipahiya sa social media na nung nagkabangga siya, ma'am, nakasagi ng sasakyan, inahanap siya ng complainant. Ako nagbayad, pero binayaran naman niya. Yung asawa naman niya, humingi ng tulong sa akin, nalilipat kasi dati nag-tie up ako sa agency, anak ko manager. Mag-a-apply daw sa amin. Ang ginawa ni Raven, yung salita niya na kinuha ko ang passport, isinangla nila yun, ma'am, ng 5,000. Inamin naman ni Raven sa Raffy Tulfo. Pero ang problema, ma'am, doon sa Raffy Tulfo, hindi naka-live. Yung kahiyan ko lang ang naka-live. Yung nagkaroon na kami ng usapin sa loob ng opisina, kasi alam ko na yung plano nila, ma'am, may kwartahan ako. Dahil ang totoong pera na involved dyan is 25K. Nandiyan sa conversation na 5,000, pang partial, para sa processing fee, 20,000 sa down payment. Pero hindi ko alam, dinadagdagan niya kasi nga nung sinabi nung anak ko na nawala ang cellphone niya, nagpa-print na siya, dinoble-doble, ma'am. Sa totoo lang, ma'am, ang plano nila talaga, ma'am, kwartahan ako. Pero hindi lumusot kasi nagalit ako dun sa office ni Raffy Tulfo sa kwarto na hindi na naka-live na sabi ko, maging patas naman kay attorney. Hindi ibig sabihin, attorney, na una siyang nagreklamo, ipapanigan niyo, tingnan niyo to, ito may date, babayaran ko to. Ito babayaran ko, sabi ko dun sa attorney. Ito babayaran ko. Lang pamamaya, kung marunong rin ang staff mo, Raffy Tulfo. Ako idol kita noon eh. Dinala kita ng election kahit hindi kita nakikita dahil tumutulong ka sa mga OFW. Pero hindi ko akalain na hantong sa ganito na sa programa mo ako mapapahiya na pawang kasinungalingan ang sinabi ni Amira, hindi na maibabalik yung mga komento ng mga tao laban sa akin na walang hiya ako. Hindi ko pinupuri ang sarili ko, pero marami makapagpapatunay na hindi ako masamang tao. Mabuti po akong tao. Kahit hindi ko utang, binabayaran ko. Kahit guarantor lang ako, tapos mapapahiya ako sa napakaliit na pera na hindi mababayaran niya ng milyon yung kahiyang inabot ko sa buong mundo. Kayo yun ang pagkakamali ng programa mo, Senador Raffy Tulfo. Bago kayo mag-live, alamin niyo muna ang buong katotohanan para hindi na maulit yung ginawa niyo sa akin.
Yun lang ho. Sana bigay aral ito. Hindi ginagamit nyo yung tao para magkaroon kayo ng maraming followers. Nga, paano ngayon yung kahiyahan namin? Kahiyahan naming pamilya, kahiyahan ko. Napahiya ko sa buong mundo hanggang Saudi. May mga natatanggap ako na nag-trending ako sa Saudi. May babalik pa ba yung senador? Yung kahiyahan na dinanas ko sa programa mo para magkaroon lang kayo ng maraming followers. Mali ho yung ginawa ng mga staff nyo na nilive na agad, tinawagan ako, nakabalandra ang mukha ko sa programa ninyo, Senador Raffy Tulfo. Sana ho, bigay aral ito, sana ho sa susunod na mag-interview kayo, alamin muna ninyo ang buong katotohanan. Di pag may unang nagreklamo na sa inyo, agad-agad ninyo ilalive. Mali ho yung ginawa nyo sa akin. Ako ang napahiya. At saka yung sumasawsaw sa problema na hindi nyo alam ang buong katotohanan at hindi nyo alam ang totoong pagkatao ko at hindi nyo alam kung anong totoong nangyari, huwag ho kayo makisawsaw dahil hindi nyo ako kilala, hindi nyo alam ang totoo at hindi nyo alam ang punot dulo. Kaya inaalam ko kung sinong nagbabasa dyan ng ano, pwede ko kayo kasuhan. Iano kayo sa cybercrime dahil hindi nyo alam kung anong totoong nangyari. Magsawsaw kayo na magkokomento kayo ng masasama laban sa akin. Pumunta kayo ng Barangay 670 sa buong area ko. O Baseco na mga leader ng mga taga Baseco, kilala nila ako. Nandito si Tox, Imam Ali, leader din ng Baseco. Siya ang nag-ayos sa amin. Nandito rin si Bai Sharifa Mastura. Naging concern sila sa nangyari. Nandito rin si Mama Dato Mastura. Nandito si Commander Jack. Then na-aware sila sa nangyari. Naaawa sila sa akin. Kaya nga, hindi dito matatapos, Raffy Tulfo, ang problemang ito. Dahil ito ay isinangguni ko sa buong Muslim leader. Tutulungan nila ako para lalabas ang katotohanan. Dahil napahiya ko hanggang Mindanao, para sa kaalaman mo, pamangkin ako ni ex-mayor Muslim Sema, ni Dato Randy Cado. Eh, pati sila ho, eh, nadamay ko sa nangyaring ito. Dapat ho, bago kayo nag-live, tinanong muna niyo ako kung gaano katotoo ito, Kapitana. So nagpaliwanag ako. Diyan mismo nalaman yung katotohanan na yung babae nagpa-Xerox para mabayaran ko sila na hindi naman totoo. Alam na ng staff niya ang buong katotohanan na yung babae nagpa-Xerox para pabayaran. Sa totoo, 25,000 lang po ang pera na involved dyan. 25,000 ay pang-down ng tuktok, hindi utang ng anak ko. Naloko rin yung anak ko, na scam din. Pero lahat ng mga sinabi ng babae, si Amira Manigto dyan sa programa nyo, hindi totoo lahat yun. Ngayon kami ang kawawa, binabasan ako ng mga tao.
Ngayon, Chairwoman, kunan ko po ng pahayag si Imam Tox tungkol po doon sa ginawa niyang arrangement na bago sila nagpa-Tulfo ay nandito po ang ating butihing Imam Tox. Imam Tox, ano po yung napag-usapan ninyo ni Chairwoman bago po nagpa-Tulfo itong si Mamira Maidtag?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una po ay magpapasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sa dumating sa atin ang ating kapatid na ito, naghanap ng katotohanan. Unang-una po, ang nangyari diyan.
Pa po tayo isang kaibigan ni Chairwoman Bai Aliyah Bidua na magbigay rin po ng pahayag kung gaano nila kakilala si Chairwoman Bai Aliyah Bidua. Andito po si Dato Mac Mastura, Manila Royal and President of House and Council of the Elders Incorporated. Dato Mac, ano pong masasabi natin sa katauhan ni Chairwoman Bai Aliyah Bidua?
Magandang hapon po sa lahat. Ang masasabi ko lang, katulad sinabi nila kanina, si Chairwoman Bidua ay matulungin. Marami nang naitulong sa amin. Hindi lang dito sa barangay niya, pati sa barangay sa amin sa Baseco. Ang comment ko lang doon sa nangyari, senador si Tulfo. Siyempre, hindi siya malagay dyan pag kulang yung kuwan niya. Pero sa amin, dapat, yun ang kuwan, kung may darating sa'yo na problema, may magsumbong, dapat alamin mo muna yung responde, no, bago mo i-live, lalo na i-live. Kasi mamaya, yung responde, hindi naman totoo yung sinasabi sa kanya. Eh, napasubo na sa social media na nasisira na, na may kuwan pa naman siya katungkulan sa gobyerno. Yun lang ang kuwan. Yung doon naman sa nagpumunta kay Raffy Tulfo, dapat Muslim ka, Islam ka. Dapat hindi mo ginawa doon sa kapwa mo Islam na ipahiya mo sa live. Pumunta ka lang sa maraming leader na Muslim. Doon ka, hindi ka, Muslim ka, hindi si Tulfo, hindi naman Muslim yan eh. Kaya yang ayusin sa ating mga Muslim. Hindi naman tatalikod si Chairwoman eh. Kahit anong kuwan niya, problema niya, harapin niya. Mali yan, lahat ng pumupunta nga kay Tulfo <laughs> para mga Muslim eh, Muslim ang kalaban. Hindi kayo Islam, pumunta kayo sa ibang tao.
Lahat. Maraming Muslim leader. Bakit hindi kayo pumunta? Andiyan si Robin Padilla sa mga congressman. Kahit dito sa atin meron eh. Bakit doon pa kayo pumunta sa hindi niyo kalahi? Yun lang sa akin, yung nagsumbong, sana kung sino ka man, kilala mo rin, magkakilala rin tayo. Kahit sa amin ka lang pumunta. May mga, kaya natin kasi kaibigan natin si Chairwoman eh. Kung anong kuha natin ito, hindi naman ito tatalikod eh. Yun lang, sana si Raffy Tulfo, sir, sana yun lang ang kuwan, comment ko. Bago mo nilive dyan, <laughs> sana tinanong mo muna si Chairwoman. Kasi ngayon, napasubo na, nasa social media na. Ano nang maganda dyan, dapat. Pero ang alam ko, ikaw ang makakakaya dyan. Mag-iri sa mga nakaraan, yung mga <coughs> nagawa na.
Mga i-delete.
Oh, ikaw na lang ang kuwan, sir, senator.
Okay.
Ikaw na ang nakakaalam dyan kung anong maganda dyan.
Ito po, isa rin pong malapit na kaibigan ni Chairwoman Bai Aliyah Bidua na si Commander Jack Abubakar. Siya po ay General Commander ng MNLF. Commander, ano pong masasabi natin sa katauhan ni Chairwoman Bai Aliyah Bidua?
Bago ang lahat ay pinapabot ko ang aking salam sa Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang masasabi ko lang sa kay Kapitana is wala akong masabi dito dahil ano, nakikita naman ng madla na tumutulong sa kahit sinong tao na pumunta dito. Na napakabait ng tao nito. So, wala sa aking isipan na bakit nagkaganon yun. Dahil nabigla kami dahil lumabas sa social media na nakita ko ang mukha niya. Sabi ko, "Ano ba itong nangyari?" Sabi ko, kaya nga napunta ako dito nung kahapon dahil ano, nakita ko ang ano, mukha niya sa social media. Inalam ko kung ano ba talaga nangyari. So ngayon is tungkol naman sa mga basher na yan, eh, bago kayong humakbang, ay alamin ninyo muna ang buong katotohanan. Dahil paano niyo mabura kung nandiyan na sa social media ang mangyayari? So, hiningi ko lang sa mga basher na alamin natin muna ang bago tayo humakbang sa mga pangyayari. Dahil ito si Kapitana is nakikita namin na buong Maynila, buong Kamaynilaan ang tulong niya sa maraming tao. So, hindi ko sukat akalain na ganun ang pangyayari. So, masakit sa damdamin namin na ganun ang pangyayari dahil ano, bakit nagawa niya, bakit ginawa niyang ano, mga bagay na yun na hindi walang katotohanan. Walang katotohanan. So, hinihingi ko lang sa mga basher at sa mga commitment na bago kayo comment, alamin niyo muna kung anong puno't dulo. Yan ang hiningi ko sa kanila. So, yun lang po, bilang Kuwan kay